Hi everyone! Welcome to Olay's Kitchen. Tara, luto tayo ng easy recipe para sa prawns. So sa mainit na pan, magtunaw lang tayo ng butter. Then add natin yung ating garlic. Antayin lang natin hanggang yung garlic is makapag-release na ng kanyang flavor. Next, ang gagawin naman natin is maglalagay tayo ng chili sauce. So kung ano yung chili sauce na available sa pantry nyo, pwede nyo yung gamitin. Then, mag-a-add tayo ng oyster sauce. Then, mag-add lang tayo ng salt and pepper to taste. Isa ito sa mga madalas kong iulam kasi mabilis lang siyang lutuin and then hindi rin ganun kadami yung ingredients na kailangan. So after malagay yung mga sauces, haluin lang natin siya. And then after which, i-add na natin yung ating nilinis na prawns. So lagay lang natin siya. And then, iintayin lang natin na maluto lahat ng prawns. Habang nakasalang yung ating prawns, make sure na from time to time hahaluin nyo rin. Nang sa gayon, mapantay yung luto. Now, paano ba natin malalaman kung luto na yung prawns? So, of course, dapat yung color niya, nag-change na siya. From light gray, magiging orange na siya. And wag lang natin i-overcook yung ating prawns kasi titigas siya. Hindi siya masarap, magiging rubbery yung texture. So, dapat sakto lang yung luto natin. Then, bago natin hanguin yung ating prawns, make sure na check natin yung timpla niya. So, check natin yung taste kung tama na ba siya doon sa gusto nating timpla. Once okay na yung timpla, pwede na natin siyang hanguin and pwede itong i-serve with rice. Pwede naman pulutan din.